Hindi, hindi ganito. Eh, oh, tubig. Uy, ako.
Puti ka.
Hmm? Kakarwasin na lang yan.
Pati box ng galino.
Hmm.
Fuse box.
Lahat yan. Mas natin.
May module pala yung manubela.
Hmm.
Ano kaya tumutunog dito? Yung siguro ito niya. Sus, kinalawang.
Kailangan nga. Kaya nga pag wala kang gawa, pinturahan mo to.
Kaya na lang.
Liyain mo. Gusto mo, brasin mo.
Bago pa, bago ikabit mo.
O bago ikabit namin.
Tingnan ko lang kung kaya ko.
Kaya mo yan. Manalig ka lang. Mag-isang linggo mahigit na, no? Huy, nung Huwebes. Huwebes, Merkulis.
Oo, twenty-four yun nangyari. twenty-four. Pinatuyo ko lang ng pinatuyo rito. Tapos kanina tiningnan ko mukha talagang ano, eh, payo nila dito. Kaya sabi ko sana. Eh, may number ka sa, may number ka, hinahanap ko yung number mo. Ano, iniisip ko parang balik.
Hmm.
<laughs>
Tignan mo ha, baka di namin mabalik to. Tignan mo buti, may medyo naman. Pag may kulang.
Ah, bilib-bilib ako sa'yo.
<laughs>
Kaya nga kampante ako pag ako gumawa eh. Kaya iwanan ko yan. Alam kong kabisado mo yan eh. Kaya hindi ka talaga ako kumuha ng ibang ano, mekaniko. Kahit yung mekaniko namin sarili dyan, hindi ko inano dito.
Alin rin?
Ako mabali lang tong mga to kung hindi kabisado.
Tinulak mo ito dito?
Hinila.
Hindi na.
Galing sa bahay.
Be.
Mas kampante ako kasi dito din sa ano, yung gumagawa dito dahil okay naman din.
Clutch to.
Saan ang airbag niyan, Sam? Nakalagay dyan?
Iyon.
Ano yun, nakatupi?
Oo. Ito naman ang sensor ng airbag. Ito naman yung module ng airbag.
Kailangan lang palang masahe yan.
Ha?
Kailangan lang masahe.
Kailangan masahin mo. Pag di mo masahin yan, mamatanggal yan. Uy. Tinanggalan mo na?
Isa. Okay pa, oh.
Uy. Lalim talaga. Umabot dito eh.
Jis pa. Jis, may jis pala yan.
Hindi, mayroon pa dito sa yung lock. Sa fuse box. Mamaya na yun. Unahin mo natin to. Tinignan mo ba kung may balik namin? Tingnan mo buti ha. Dami to.
Paano? Wala na nga ako naintindihan dyan. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung mga hinuhugot dyan.
Pag dito mabalik, sigurado ka.
Bahala ka na dyan. Ordinaryo tao yan. Di ba? Kahit mekaniko namin doon, di kaya ibalik. Pwede ko namang isprayhan na lang siguro to ng ganyan din, ano?
Oo, Pilox mo.
Hmm, pailok.
Hmm.
Basa pa rin, boss.
Sa pa rin. Hindi lang, mabibilad yan sa araw, tutuyo din yan.
Matutuyo na yan. Oh, kinalawang.
Ang problema niya, mapaandar lang.
Blower. Blower. Tanggalin natin blower yan.
Kasi pagdating ng araw niya, matutuyo na lagi sa init.
Ay, amoy tulog. Ayun, amoy W D forty na yan, boss.
<laughs>
<laughs> Amoy, yan pabango niya.
Dapat ang una talaga gagawin dito bago mag-detailing. Nauna yung detailing eh.
Naunang detailing kasi akala ko ganun lang kasimple lang ng basta eh. Kaya sabi ko sa kanya, kabit mo na lang pre, bahala na si Sam, ano niyan. Kasi wala na ako isipin na ano, tubig.
Paparetouch na lang natin yung harapan ko.
Ah, okay lang yun. Retouch, retouch na lang yun.
Kailangan dito babaran ng W D forty. Kalawangin to.
Sabi yun, yung dashboard. Sabi yun ang dashboard.
Taga dashboard, taga saan? Saan na bahayan? Doon din.
Sabi na,
Hindi na siya.
ang binibenta, kaya sabi ko, huwag mo muna ibenta ngayon, alam mo lang bayaran.
Oo.
Para problema sa'yo. Wala.
Tumagal-tagal na ba?
Parang ibenta sa bahay. Pag nalaman ba,
Babarating ano.
hindi lang. Pag nalaman yung bayan, tapos binayaran.
Babalik sa'yo yung
Nakakasuhan.
Bye.
Maingay na. Gastos niya na. Gastos ang tunog.
Nakakaba.
<laughs> Gastos ang tunog yan.
<laughs> Baka pwede pa yan.
Lagyan lang ng ano, pampadulas.
Lagyan, lagyan lang pang padulasam.
Dalawa lang ang pagpilian mo, pwede pa o
Hindi.
Sir, pwede, ano kaya to?
hindi na.
Eh, ba, tanggalin mo na lang para hugasan na lang na muna namin.
Karwas, pwede. Oh, tatanggalin namin yan. Kaso lang, kailangan mauna mo nito. Kasi nakakapit sa fuse box yan.
Para maugasan.
Oo.
Puro ano, putik. That's true.
Gear ano yun? Gear oil, no?
Mm-mm.
Gear oil. Transmission kasi gear oil pala.
Basta manual.
Rich kid.
Computer boss, nabaklas na. Hindi pa.
Ito ako na lang. Bibili nito doon.